Maritime Cooperative Activity sa West Philippine Sea kahapon. Ang M M C A na ginanap sa loob ng Philippine Exclusive Economic Zone ay kinasasangkutan ng mga sasakyang pangdagat at sasakyang panghimpapawid mula sa apat na bansa. Kabilang sa mga kalahok ang B R P Gregorio del Pilar na may A W one oh nine helicopter, B R P Antonio Luna na may A W one fifty-nine Wildcat helicopter at B R P Valentin Diaz mula sa Philippine Navy. Kasama ng mga ito ang U S S Mobile at isang P eight Poseidon mula sa United States Navy. Ang Royal Australian Navy naman ay may H M A S Warramunga na may kasamang Royal Australian Air Force P eight Poseidon at ang G S Akebono mula naman sa Japan Maritime Self-Defense Forces. Ipinakita ng M M C A ang pangako ng mga kalahok na bansa na palakasin ang kooperasyong pangrehiyon at internasyonal bilang suporta sa isang malaya at bukas na Indo-Pacific sa pamamagitan ng interoperability exercise sa maritime domain. Malaki rin ang maitutulong nito sa pagpapaunlad ng kakayahan ng Armed Forces of the Philippines. Ang mga kalahok ay nagsagawa ng pagsasanay sa komunikasyon, mga taktika ng division o maneuver ng official watch at isang photo exercise. Ang mga aktibidad na ito ay idinisenyo upang mapahusay ang mga kakayahan ng iba't ibang puwersa na epektibong magtulungan sa mga senaryo sa dagat upang maging handa sakaling magkadigmaan. At sa ibang balita naman mga kabayan, ang U S Army na nakatalaga sa twenty-fifth Infantry Division at six twenty-third Movement Control Team kasama ang U S Marines ay nagsagawa ng mga equipment offloading sa daungan sa Subic bilang paghahanda para sa Salaknib twenty twenty-four. Ang Salaknib ay isang taunang ehersisyo sa pagitan ng Armed Forces of the Philippines at U S Military na idinisenyo upang palakasin ang interoperability ng bilateral, mga kakayahan, tiwala at kooperasyon na binuo sa loob ng mga dekada na pinagsamang karanasan.
Garza. Garza. Is she okay right in front of the jet?
What?
Is she okay directly in front of the jet?
I can tell her to move.
Yeah.
You have to back up.
Back up.